Nakita mo na ba itong mapa? Ganito ang hitsura ng daigdig 200 milyong taon na ang nakalilipas, bago maghiwalay ang Pangaea, ang tanging superkontinente sa planeta. Paano kung isang araw ang mga kontinente ay magkakasama muli sa isang malaking lupain, at makakalakad ka mula sa Hilagang Amerika patungong Aprika? Anong bansa ang magiging bagong kapitbahay mo? Magdudulot kaya ito ng mga kalamidad sa buong planeta? Gaano katagal tatagal ang bagong Pangaea? Narito ang mangyayari kung ang mga kontinente ay magkakasama. Alam mo ba na ang lupa sa ilalim mo ay gumagalaw ngayon? Ito ay dahil ang pitong kontinente ay nasa mga tectonic plate na kung saan nabasag ang crust ng daigdig. Ang mga platong ito ay lumulutang sa natunaw na bato sa parehong bilis ng paglaki ng iyong mga kuko. Maaaring mukhang mabagal ito, ngunit nagdadagdag ito sa daan-daang milyong taon. Sa 4.5 bilyong taon na kasaysayan ng daigdig, ang ating mga kontinente ay nagbago ng kanilang itsura, maraming beses. Minsan ay nagsasama-sama at nagbabanggaan, at minsan ay naghihiwalay. Ngayon, dahan-dahang lumilipat sila patungo sa isa pang banggaan. Paano kung isang araw ay biglang bumilis sila at bumangga sa isang superkontinente muli? Gigising ka ba at nasa hangganan ng Mexico? Ang mundo ay magiging ibang-iba sa dati mong nakasanayan. Kung ang mga plato ay magbabanggaan sa direksyon na kanilang nilalakbay ngayon, ang paglipad mula sa Australia patungong Asia ay hindi na magiging mura. Dahil ang Australia ay babagsak, at mababangga ang Japan, Korea, at China, ang dalawang kontinente ay hindi na paghihiwalayin ng karagatang Atlantiko. At kung mahilig ka talagang maglakad, makakalakad ka rin mula sa maaraw na Australia patungo sa pinakamalamig na kontinente sa mundo, Antarctica, sa pamamagitan ng paglalakad. Ang Hilagang Amerika ay mababangga sa kanlurang Aprika. Ang mga mamamayan ng New York ay maaaring magising at makakita ng mga leon ng Namibia na naglalakad sa Central Park. Ang hilagang bahagi ng Aprika ay mababangga sa Europa. Ito ay lilikha ng isang bagong hanay ng bundok na katulad ng Himalaya sa hangganan ng tectonic plate, na tinatawag na Himalayan Plate. Sa palagay ninyo ay masisiyahan ang mga kamelyo sa isang malamig na araw sa isang bundok ng nyebe. Ang ilan sa mga pagbabagong ito ay maaaring mukhang masaya, ngunit mayroon ding masamang balita. Ang silangang bahagi ng Amerika, kasama ang kanlurang Europa at Afrika, ay magiging isang lugar ng panganib ng lindol. Bukod dyan, ang mga lugar na ito ay masisira ng mga pagsabog ng mga bagong nabuo na bulkan. Ang mga berdeng dalisdis ng Appalachians ay magiging malalaking bundok na natatakpan ng nyebe na naglalabas ng abo at lava. Ang bagong Pangaea ay halos tuyo at mainit dahil ang mga ulap ng ulan ay mawawala ng karamihan sa kanilang kahalumigmigan bago pa man makarating sa loob ng lupain. Ang superkontinente ay nasa Ecuador. Ang mga hayop ay magiging mas kaunti ang pagkakaiba-iba dahil hindi lahat ng mga species ay makatiis sa init. Ngunit katulad ng pinakabagong pagsasama ng mga kontinente, ang pagsasama-samang ito ay hindi magtatagal magpakailanman. Hindi hihigit sa 50 milyong taon. Ang mga pagsabog ng bulkan ay maglalabas ng malalaking halaga ng lava at gas. Idagdag dito ang mga nakasisirang lindol, at makikita mo ang mga mapanganib na lugar na ito na nagsisimulang maghiwalay. Napaghalo ng mga mainit na agos sa ibaba, ang superkontinente ay maghihiwalay sa kalaunan sa mas maliliit na kontinente na maghihiwalay sa kanilang mga landas. Kung ang pagiging kapitbahay ng Australia ay mukhang maganda sa iyo, masama ang kapalaran, hindi mo ito makikita sa lalong madaling panahon. Ngunit palagi mong maiisip kung paano magiging hitsura ang mundo kung ang mga malalaking piraso ng kontinente ng palaisipan.
ay magkakasama, bigyan ng planeta ng 300 milyong taon, at magkakaroon ng isa pang superkontinente. Ang mga geologist ay nagbigay na ng pangalan dito, Pangaea Ultima. Hanggang dito na lamang po, salamat sa panunood, maaari po lamang kayo ay mag-like, share at subscribe sa ating channel. Ito po ay nagbibigay sa amin ng inspirasyon upang makapaghatid pa kami ng science video sa wikang Filipino. Hanggang sa muli.